Pinapakulo mo yung fresh milk, magpa-powder siya.
Mamo.
Tanong lang,
Mahirap-hirap yon.
ano mangyari pag pinapakulo mo hanggang
Ha?
Tikman lang.
tuyo na siya?
Hindi ba magiging condense?
Ah, oo. Tapos lagyan mo ng sugar. Ah, evaporated!
Evaporated pala.
Ayoko.
Yun yung evaporated.
Bakit?
May sakit ka, baka mahawa.
Tapos pag nilagyan ng asukal ata.
Kiss muna.
Condense.
Ha?
Anong kiss muna? Paano yung mga naririnig ko?
Ito naman, lukuhan.
Anong
Dati pa kaya yan.
kiss muna? Kiss muna. Sige nga. Kiss muna.
Kiss muna.
Kiss muna.
Lukuhan lang naman yan.
Oh, kiss muna daw, Kevin.
<laughs> Ito.
Kiss daw muna, Kevin!
Kiss muna, Kevin.
So, ay, pamo!
Halika na.
Kiss muna.
Yan ang gusto ko sa'yo.
Hindi naman yan totoo.
<laughs>
Pero kiss muna talaga, Kevin.
Yes!
Halika.
Yes! Pamo!
Bukoyos naman.
Kagat labi, dali. Kagat labi. <laughs>
Ha?
Pamo! Yung ibang bansa yung ano, representative ng ASSCAT. Seichi?
Magaling sila.
Nilaban mo na yan, Seichi.
Seichi, I need to talk to you.
Huwag na, nilabas na niya.
I have something to... Okay lang, masaya yun.
Nakaka-addict to, hindi tayo makapag... Di ba?
Ay, wala nang tubig pero